Ba't di kayo tumitingin po?
Nakatingin ako, sir.
Saan?
Sa likod.
Sasaktan niyo pa ako, boss eh.
Opo eh.
Dire-diretso kayo, boss.
Dahan-dahan lang po ako umaatras. Kahit tignan niyo pa po sa C C T V, dahan-dahan lang ako umaatras.
O, dahan-dahan nga po, nga po. Pero kasi ba't dire-diretso kayo? Kung tumitingin kayo sana, nakita niyo ako.
Nakatingin ako, sir.
I-injury niyo pa ako eh.
Ito. Dahan-dahan
Dito kasi kayo tumingin.
umaatras.
Ito, ito yung side mirror.
Kaya nga, umaatras po ako. Dahan-dahan ako umaatras.
Eh, ba't natuloy-tuloy? Kung hindi ko kayo tinapik siguro, nasagasaan niyo na ako eh.
Hindi nga eh.
Kitang-kita oh, sa C C T V. Eh, meron ako recording oh.
Kita-kita niyo nung una, dahan-dahan ako umaatras.
Nakita ko na nga eh. Tiniting, inaabangan kita mag-brake.
Eh, diba?
Inaabangan kita mag-brake.
Dahan-dahan ako. Sir, sana. Umabante ka na agad. Nakikita eh.
Eh, paano ka abante? May sasakyan nga dito sa harap.
Sige, atras ko na.
May, may, meron pa silang kinikater na nagtitiket eh. Mali nyo na ho yun. Kung tumitingin talaga kayo, dapat umano po kayo.
Oo. Dahan-dahan nga ako umaatras eh.
Pero sinabi nyo po, ina-expect nyo ako umabante eh. May naka, ano nga pong sasakyan eh. Bobo. Kita-kita, oh, meron akong ano eh, GoPro eh.
Ano, sir?
Mali siya eh, di ba? May naka ano pa dito eh.
Anong gusto mong mangyari? Okay, okay naman sa'yo? Pa, paalisin mo na lang?
Huwag na, tayo na, sayang oras ko, may pasok pa ako eh.
Hayaan mo na lang.
Kung tunay siyang tumitingin, dapat nakita niya ako.